Anak, wag! Delikado! Malalim na ang baha. Tay, kailangan pong makarating to sa paaralan. Kung mabasa, wala na akong pagsusulatan bukas. Bakit mo iuuna ang notebook kaysa sarili mong buhay? Bumalik ka rito. Mas mahalaga po ang bukas ko kaysa ngayon kong takot. Mga kapitbahay, pigilan nyo. May alon pa sa kanto. Bubuga yan. Huwag niyo siyang hawakan. Tingnan niyo kung paano niya inuuna ang pag-aaral. Diyos ko, bata pa, pero ang tapang.
Ang kalsada ay naging ilog na kulay tsokolate, mabigat at malamig ang agos na parang braso ng higanting humihila sa tuhod. Sa magkabilang gilid ng eskinita, nakadungaw ang mga tao sa balkoning kahoy at sementong nabiyak. Nakaipit ang pag-aalala sa pagitan ng mga palad na pinagdikit parang dasal habang ang langit ay kulay tingga at ang ulan ay kumikiliti sa balat na parang jarumang isinusuksok sa lamig. Doon, sa mismong gitna ng baha, lumusong si Elias, 12 taong gulang, nakaputing polo na naging kupas na abo sa dumi. Ang laylayan ay kumakapit sa hita at ang munting katawan ay nakipagtunggali sa dagat-dagatang na pumalit sa kalsada ng Sitio Malig.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Hawak niya sa tuktok ng ulo ang isang bungkos ng makapal na notebook at librong binalot niya kagabi sa plastik ng palengke. Nilagyan niya ng scotch tape sa gilid, pinahiran ng kandila para tumulo ang wax at magsilbing pantakip sa mga sulok. Iyon ang buong yaman niya, mga pahin ng nagsisimulang masulatan ng algebra, ng tula, ng pangarap. Sa unahan, nakasubsob ang tricycle na asul, kalahating lugmok sa putik. Sa kanan, nakaparada ang lumang jeep na halos sumayaw sa alon kapag dumadaan ng malalaking sasakyan na tumutulong sa mga na-stranded. Si Elias, bagamat halos dibdib ang lalim, ay hakbang na parang nagkakalayag. Matigas ang panga, hindi sumisigaw, ngunit siya mismong sigaw na lumalaban, bata na may dahilan. "Bukas po ang submission," nasabi niya kaninang umaga nang pigilan siya ng tatay niyang si Mang Ruben. "Kapag hindi po ako nakapasa ng project ngayon, mahuhuli po ako at baka hindi na ako makakuha ng scholarship sa high school." Si Mang Ruben ang kargador sa palengke. Ang likod nito ay may bakas ng lumang pilay at ang kamay ay may kalyo mula sa pagbubuhat ng kahon ng bigas. Walang kayang ipambili ng bagong bag si Ruben, kaya kagabi, habang naglalaglasas ang unang ulan ng bagyong hindi pa pinapangalanan sa dyaryo, nagbalot sila ng plastik. Plastika ng tinapa, plastika ng tinapay, plastika ng malalaking yelo nung piyesta. Bawat isa ay pinatungan ng tape at pinadulas ng kandila. "Anak, ang mundo minsan parang baha. Tutulak ka paibaba kung hindi mo hihigpitan ang hawak."
Ngayon nga, hawak ni Elias at hindi iyon bibitawan. Sa paglakad niyang pakaliwa, umabot sa baywang ang agos at umiikot ang lumang goma ng tsinelas sa paa. Lumusot sa kanyang binti ang lumot at basura, piraso ng plastik na may marka ng sabong mura, isang tsinelas na bughaw, sanga ng santol. Ang kabog ng puso niya ay mas mabilis kaysa pagpatak ng ulan sa alulod. Sa gilid, may sumigaw. "Elias, dito, may lubid!" Ngunit hindi na siya lumilingon. Para siyang may nakatakdang guhit sa loob ng utak, isang tuwid na daan mula sa barong-barong nila na nasa dulo ng Lirio Street hanggang sa silid-aklatan ng paaralang nasa mas mataas na lupa sa may highway. Dahil ang papel sa ulo niya ay hindi lang notebook, iyon ang sagot sa assignment sa araling panlipunan, mga bagyo at paghahanda. Isinulat niya roon ang kwento ng barangay nila sa panahon ng baha. Nilarawan kung paano magbabahagi ang mga kapitbahay ng meryendang goto sa evacuation center at iguguhit sana mamaya sa eskwela gamit ang chalk kung paano nila nililigtas ang mga lumulutang na manok sa likod bahay. Pero higit pa, may supot sa ilalim ng notebook, mapinis, halos di pansin, na naglalaman ng liham sa punong guro, pakiusap na bigyan siya ng pagkakataon na sumali sa Provincial Science Quiz ng Tapalog kung sakaling makapasa ang project niya. Ang liham na iyon ay pinasulat niya sa sariling kamay, pulikat-pulikat ang baybay, ngunit malinis, mapagkumbaba, mahigpit. Kapag nabasa ang liham na iyon, parang malalanta ang mga salitang sinulat niyang buong gabi. Kaya ang balikat niya, kahit nangangalay, ay parang bakal.
Nagpalakpakan ang mga tao. Hindi gaya ng tuwing may singer sa videoke, kundi palakpak na parang hangin, marahan, sabay-sabay, may pugay. May ilang nangungutya rin, laging may ganun. Para saan pa? Wala namang klase. Pero ang mga mata nila, kahit paano, ay lumambot. Sa dulo ng kanto, dumaan ang rescue truck. Ang driver ay kumaway, pero nang makitang kumakapit sa balikat ang bata, huminto ito at nagtanong, "Sasabay ka, iho?" Umiling si Elias. "Malapit na lang po." Ang kalapit na tindera ng kakanin, si Aling Loida, ay sumigaw habang nakapatong ang isang planggana sa rehas. "Pagbalik mo rito, may suman ka!" At ang matandang nakamasid sa bintana, si Lolo Temyong, ay tumanggo-tanggo, parang sinisilyuhan ng tingin ang lakas ng loob ng batang 'to. Sa buntong hininga ng lahat, umabot si Elias sa gulugod ng kalsadang bahagyang mataas. Tuhod na lang ang baha at mabilis siyang tumakbo sa may palayan ng pares, tumawid sa bridge na kahoy at habang kumakalog ang bumbunan, pumasok sa quadrangle ng paaralan na amoy putik at panis na basahan.
Dalawang utility ang nagwawalis ng tubig at si Sir Nanding, ang guro niya sa AP, ay napatigil sa tila pag-inspeksyon sa sira ng bubong. "Elias, Diyos ko, basang sisiw ka! Anong dala mo?" Umangat ang braso ni Elias, inabot ang plastic na hawak at dahan-dahang ibinaba iyon, parang sanggol. Nang buksan, tuyo pa rin ang mga pahina. Si Sir Nanding ay napangiti na parang batang nakakita ng bagong laruan. "Nakarating," sabi ni Elias, hinahabol ang hininga. "Gusto ko pong magpasa. Ngayon na po." Napatango si Sir Nanding at hindi na nagsermon. "Tumabi ka sa electric pan, anak. Kape, tubig, bilis, may sermon si Ate Lynn." Umupo si Elias, nanginginig na masakit. Ngunit ang ngiti sa sulok ng labi ay parang araw na kahit nakatago, ramdam mo. Tahimik na dumausdos ang gabi. Kinasangkapan ng barangay ang mga flashlights, may kumanta sa dulo ng kalye para hindi kabahan ang mga bata, at may nanay na naglaga ng saba para ipamahagi. Sa loob ng magdamag, may isang kapitbahay na si Romy, ang mahilig sa cellphone na may mas magandang kamera, ang nag-upload ng maikling video. Si Elias, kalahating lubog, nakataas ang plastic lamang notebook, diretso ang tingin, walang porma kundi layon. "Bata sa Malig, lumangoy sa baha para makapasok," ang kanyang caption. Wala sa isip ni Elias ang internet, ngunit sa mga mata ng mga tao sa paligid, pati na rin sa mata ng bagyo, may sambulat na kakaibang sigla. May isang batang nagpaalala kung ano ang pinakamahalaga. Sa pagdaan ng hatinggabi, kumalat ang video. Tinawag ng ilan na kabaliwan, ng iba'y katapangan. May mayor na nag-share, may isang grupo ng guro sa ibang lalawigan na nagkomento, "Para sa mga gaya niya, dapat may pondo ang mga paaralan." At may isang Filipino Diaspora Foundation na nakabase sa bansang malayo, sa tapat ng dagat at yelo, sa isang lungsod na puno ng liwanag kapag Disyembre, ay hindi kumumentong basta-basta. Nagpadala sila ng mensahe sa barangay page. "May makakaabot po ba sa pamilyang ito? Gusto naming magbigay ng tulong pang-edukasyon."
Kinabukasan, bago pa sumikat ng buo ang araw at bago umalis si Elias para sa kabilang gilid naman ng barangay kung saan naroon ang temporary classroom, may kumatok sa kanilang pinto. Mahina, marangal. Nasa tarangkahan si Ate Minute, ang social worker ng munisipyo, kasama ang dalawang taong naka-ID. Isang Pilipinang nagsasalita ng banayad na Tagalog na may lambing at isang lalaking banyaga na nakangiting nakalagay ang kamay sa dibdib, tila nagpipigil magmano sa hangin. "Magandang umaga po. Si Elias po?" tanong ni Ate Minute.
"Ako po," sagot ni Elias, kabado. Si Mang Ruben na nakaupo sa kawayan at nag-aayos ng sirang tsinelas gamit ang pako ay agad tumayo. "Ma'am, ano pong meron? May kasalanan ba yung bata?" "Wala ho," sabat ng Pilipina na nakasuot ng pangalan, Ana. "Ako po si Ana, volunteer ng North Star Foundation na nakabase sa bansa sa ibang dako. Malayo pero malapit ang puso sa mga tulad ninyo. Kilala niyo siguro yung video kagabi. Nakita po ng board namin. At dahil may pondo kaming inilalaan para sa mga batang may pambihirang dedikasyon, nagdesisyon ng foundation na igawad kay Elias ang isang scholarship. Full support po mula grade 7 hanggang makapag-high school, kasama ang buwanang allowance, kagamitan at training sa disaster preparedness at leadership. Huwag po kayong mag-alala sa papeles at uniform, kami na po." Ang banyagang kasama niya, si Daniel ayon sa ID, ay nagsalita rin sa malinaw na Ingles na may pilantik ng pag-iensayo. "Good morning. Elias, you inspired us. You swam through a flood not for a game, but for pages of your future. Our country is far, but we want to stand near you." At saka inabot ni Ana ang isang sobre, makapal, may letterhead ng foundation, may pirma, may listahan ng benepisyo, at may kwento kung paano ipapadala ang unang kit. Ditubig na bag na ipapadala mula sa kanilang partner sa Maynila, learning tablet na may offline modules, sapatos na pang-eskwela, kapote at flashlight na pwedeng ikurba sa noo. Hindi agad nakapagsalita si Elias. Tumingin siya kay Mang Ruben na para bang biglang natanggal ang batong nakapatong sa dibdib. Kumislap ang mata ng tatay pero nagpakamatatag. Nilingon ang anak. "Anak," sabi niya, tinig na parang basag pero buo. "Tanggapin mo. Ito yung sagot sa dasal natin kagabi." Napailing si Elias, tinapik ang dibdib at saka mahinang tumango. "Po," wika niya, halos bulong. "Salamat po. Pero may hihilingin po sana ako." Nagkatinginan si Ana at si Daniel, sabay ngiti. "Ano yun, iho?" "May iba pa po kasing tulad ko dito. Pwede po ba na kahit kalahati ng allowance ko, may pambili ng emergency kits para sa mga nasa barong-barong sa kanto? Gusto ko pong magturo sa mga bata kung paano magbalot ng notebook din at paano gumawa ng ruta kapag bumaha." Napahawak sa bibig si Ana, hindi mapigilan ng luha. "Elias," sabi niya, "eh hindi mo kailangang hatiin ang allowance mo. Magpapadala kami ng hiwalay para sa community kits. Ikaw ang magiging munting coordinator namin dito kung okay sa'yo." Napagalpak ng tuwa ang kapitbahay na nakamasid mula sa di kalayuan. Sumipol ang bata sa dulo ng kalsada. Si Mang Ruben ay napaupo, hawak ang noo, tapos napatawa, napaiyak. "Bata ka, pero ang tibok ng puso mo, parang barangay."
Mula noon, nagbago ang kilos ng tubig sa Sitio Malig.
Tuwing uulan, may sistemang sinimulan si Elias, isang batang bantay baha brigade na naglalagay ng mga tanda sa poste. Tatlong dilaw na tela para sa mababaw, dalawa para sa gitna, isa na may pula para sa delikado. May aralin sa hapon sa multipurpose hall kung paano magbalon ng plastic para gawing proteksyon ng notebook. May mini library corner na nilikha sa lumang estante ni Aling Loida kung saan inilagay ang mga donasyong aklat. Hindi siya nagbago ng lakad, hindi siya naging mayabang. Kapag bumuhos ang langit at naging ilog muli ang kalsada, humihigpit ang hawak niya sa bag na bago, ngunit may lumang diwa. Nakataas pa rin sa itaas ng ulo ang laman ng bukas. Ngunit ngayon, hindi na lamang notebook ang nasa loob. Naroon ang sulat ng foundation, ang pangako ng pagsasanay sa siyudad sa tag-init at larawan ng team sa bansang iyon, nakangiti sa harap ng gusaling may salaming nagkikislapan sa araw ng yelo. Sa unang linggo ng programa, dumating ang TV crew upang kuhanan ng follow-up. Si Elias ay naiilang sa kamera, ngunit nang tanungin kung bakit niya ginawa ang paglusong, simple lang ang sagot. "Kasi po, kapag binaha ang mundo mo, mas ligtas ang mga pangarap kapag inakyat mo sa itaas." Tumiklop sa palad ang bayan at nagpalakpakan. Hindi nagtatapos ang baha at hindi rin nagtatapos ang pangarap. Sa bawat araw na may araw, nagtatanim sila ng gulay sa likod ng barangay hall. Sinasalo ang tubig ulan para sa tanim. Sa bawat gabi na may kulog, may mga batang naglalatag ng plastik sa silid. Nagtatali ng librong parang kaloob. Sa bawat katapusan ng buwan, may meeting si Elias sa online kasama ang foundation. Hindi siya marunong mag-Ingles ng mabilis, pero ang mga mata niya ang nagsasabi ng higit pa sa grammar. Salamat, salamat, salamat. At isang hapon, dumating si Sir Nanding at si Mang Eden, punong guro, dala ang balita, "Elias, pumasa ka sa Provincial Science Quiz. Hindi lang pumasa, nanguna." Ang buong Sitio Malig ay naglatag ng tarpaulin na may maling spelling ng pangalan at puso sa gilid. Walang pakialam. Taliwas man ang titik, tama ang damdamin. Isang araw, bulong ni Mang Ruben sa anak habang pinapanood nila ang tubig sa kanal na bumubulusok patungong ilog. "Hindi na tayo magbibilang kung gaano kalalim ang baha, kundi kung gaano kataas ang narating mo." Si Elias na minsang naglakad sa ilog kalsada na may dalang nobena ng mga pahina, ay ngumiti. "Tay," sabi niya, "kapag inabot ng tubig ang tuhod, itataas natin ang mga libro. Kapag inabot ang dibdib, itataas natin ang isa't isa."
At sa araw na iyon, kahit kumikidlat sa malayo at kumakapit pa rin ang putik sa dingding, parang may umakyat na antas ang langit. Mula tingga tungo sa pilak at sa likod ng pilak, may liwanag na parang hindi basta araw. Sa puso ng batang lumangoy sa baha para mag-aral, iyon na ang tunay na panahon. Hindi tag-ulan, hindi tag-init, kundi panahon ng pag-asa na marunong humawak ng notebook sa itaas ng ulo at marunong ding yumakap sa mga kapitbahay para sabay-sabay na hindi malunod. At sa sobre na nakapaskil sa dingding ng kanilang bahay, ang papel na inabot kinabukasan ng pundasyon mula sa isang bansa sa ibang dako ay nakatupi ang unang pangungusap na kailanman ay hindi mababasa ng ulan. Para sa batang ang lakas ng loob ang naging tulay sa pagitan ng ngayon at bukas, ito ang aming kasama mo sa paglangoy.